Ano na mga tropa? So samahan nyo ako ngayon. Magte-training tayo ng mga kalapate. Pero hindi ito. Ito yung mga oldies na kalapate natin. Ito yung pares natin. You know, may inakay na kami. Well, ang ito-training natin ay itong mga to. Yan, mga ano pa to? Mga inakay pa. Sumisiyap-siyap pa sila. Pero may twist ang training natin ngayon kasi isasama natin tong lima na to. Actually, ito si 200, kasama yan sa training. Itong apat lang pala na to. So, teka lang. Iano muna natin. Ilipat muna natin itong mga to dito. Tapos, umpisa na natin training. Wait lang. So, tapos na nga natin ilipat yung mga batcher natin, yung apat. <laughs> Ay, huwag kayo mag-away. At nagkakagulo na po sila. So, tara, samahan nyo ako. Ilagay na natin dun sa pwesto nila. Kasi ang gagawin ko is, ano lang, homing na training, which is ilalagay natin dun sa bubong ang mga kalapate. Dapat makapasok sila dito sa loob. Tara. Yan, nalabas na natin at nagkakagulo na sila. Kailangan lang natin ay ang ating mahiwagang patuka. So, palabasin na natin tong lahat. Madami-dami tong mga to. Teka lang. Kayo magkagulo. Ako lang to. <laughs> Wait lang. Oh, lumabas na kagad to isa. O, tara na. Pasok! Dapat makapasok sila doon. O, bakit diyan kayo pumunta?
Oh, itong mga to. Diyos ko. Ayan, pag ganyan, huwag kayong matakot. Bubong-bubong lang naman yung mga inakay. Pero ang importante is ma-familiarize sila sa lugar nyo. Hindi ako nagtitape, pero nagbubunot ako ng pakpak. Magbubunot lang ako ng pakpak kapag hindi sa akin lumaki yung mga inakay. Itong mga to, hindi naman sa akin lumaki, pero mga inakay pa sila nung nakuha ako. So dito sila nakapwesto, which is my tamang viewing yan dito. Yan o. Tamang viewing yan dyan sa lahat. So dyan, ano sila? Yung iba, pumasok sila. Yung mga matatanda na yon. Pero pababain natin itong tatlo. Tumutuka-tuka pa sa taas, oh. Wait lang. <clears throat> Upo na lang tayo dito. Kayo, baba. Ay, nag-shortcut pa nga yung isa. Oh, baliw, oh. <laughs> Huwag kayong roronda. Hindi maganda ang panahon. Pag kayo inabutan ng ulan, Diyos ko Lord. Oh, baba na. Baba, baba. Ayun, nagmi-mini ronda lang sila, oh. Ayan. Tamang pitik lang yan. Ayun, pumasok na yung isa. Yung tatlo. O ikaw, kailan ka bababa? Bumaba ka. Matuto kang bumaba. Ayan. Very good. Huwag kang kumampay. Huwag kang kampay ng Yan ang nakakainis sa breed ng mga kalapating to. Hirap silang bumaba. Nabugaw pa nga. Hoy, bumaba kayo tatlo. Itong tatlong to ready na to lumipad anytime soon. Yung iba, siguro maganda doon na lang tayo sa loob. Ano natin yung iba para pumasok tong tatlong to. Antayin na lang natin pumasok. So may apat pa tayo hindi nakakapasok. Padan ako. Ayan. Anong ginagawa nyo? Ah, okay. Dito na sila tumutuka dun sa tukaan nila. Fine. Gusto nyo dyan? Sige, dyan tayo maglalagay. Saan na yung mahiwagang takalan natin? Yun. O, diba? Ang mahiwagang takalan. Yan. Bigyan natin itong mga to. Itong mga well-behaved na to. Yung tatlo, ewan ko sa buhay nila. Bahala sila.
Naririnig pa natin sa bubong. So may tatlo tayong kulang. Yung pares, gusto nang lumabas dahil ano, sorry, hindi ko kayo pwede palabasin. Uy, may nagro-ronda. Ayun, may nagmini-ronda dun. Oy, kumakain na yung mga kasama nyo, kayo na lang hindi. Nahirapan bumaba yung mga yun. Alam mo nyo kung bakit? Palabasin nga natin to. Si Batek. Batek, labas ka doon para makita ka nila. <laughs> Itong si Poknat. Ay, ito na lang si Tapang. Si Tapang. Si Girl Tapang. Diyan ka. Diyan ka lang. Para makita kayo ng dalaw, yung tatlo. Pasok! Ayan, bumaba na yung isa. Ito na yung inuman nila, pinalitan ko. Dati, ganun lang yun, oh. Ngayon, since dumami na sila, edi palitan natin. Ayan, sarado muna natin yung lalagyanan natin. Pasok! Ito yung nakakakaba na part, yung mga ganyang edad. Kasi may tendency silang pumitik. Pasok! Tingnan mo yung lingon na nasa taas. Oh, oh, oh. Anong ginagawa mo? Pasok dito. Pasok, pasok. Oh, saan ka pupunta? Oh, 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 oh. Oh, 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 oh. <laughs> Okay. Two more to go. Pasok! Silipin natin sila. Nasaan ba sila? Ano na? Kayong tatlo. Nandito yung magkapatid. O, tara na dito. Baba, baba.
Wag mo sabihin magpapasaway kayong dalawang magkapatid. Pag pumitik tong dalawang magkapatid, ewan ko lang kung sasabay yung mga makulit yung dalawa. Ay, hindi. Si Tapang pala yan. Tsaka si ano, si Blue, si Tapang, tsaka yung dalawang panibagong, well, tatlo. Yung isa lang na pangalanan namin dahil siya yung naunang kulay blue bar namin. Rare ang blue bar dito sa bahay, just so you know. <laughs> Ay, tara. Ito. Ano na? Hindi pa rin pumapasok yung tatlo. Pasok! Nako, yung tatlo, mas trip mag-viewing kaysa kumain. Pasaway. Eh, first time nilang tumambay, siguro dyan. Parang pang ilang araw ko na ba tinitraining to? Pangatlo? Eh, first time nilang tumambay dyan sa taas, kaya ganyan.
A few moments later.
One eternity later.
Nakapasok na lahat ng kasama mo. Kasama nyo, kayong dalawa na lang hindi. Pasok! Yan, very good. Ayan na, nilagay ko na ulit sila doon. At tayo ay pupunta dito. So, training complete na tayo.